Yan, oh, Jay.
Para baba natin Quezon Hub na.
Videographer ka, Jay. Naka-on na yan.
Ba't sinama niyo pa si PJ?
Ano to? GoPro?
Nakaharap sa inyo kay PJ, may sinasabi si Papa mo, ang bigat daw.
Welcome to our vlog.
Tapos sa kaliwa pala, sa kaliwa pa tayong dalawa.
Ba't daw sinama ka pa?
Welcome to our vlog.
Burger.
Burger.
Buti konti lang dala mo.
Konti lang kuya kasi ano, doon ko nilagay sa box.
Sa box.
Ayan. So ayun guys, traffic ngayon. Ay, ang bigat. Traffic ngayon, no?
Sakay sa auto.
Ayan na, paalis na po ang isang eroplano.
Ano yun?
Nice. Send of the pogi. <laughs> Ayaw na, nahiya na ako.
Sayang. Ayun, naalis na po. Linaw, no?
At least dito lang tayo magtatagal sa ano.
Sana okay.
Pag-ahon yung tuloy-tuloy na yun.
Pag-uwi na siya, may download ako na lang.
Wala akong pasok kaya?
Meron, umalis nga ako alas 4.
Ah, sakto lang pala.
Eh, walang lawyer eh. Planning seminar lang yun eh.
Buti maaga, ano?
Hindi, lumalabas naman ako ng maaga.
Walang wifi.
Ah, sakto pala.
Mag-uwi na lang.
Lupit ko na, tignan mo yung ano kay Wency. Nasa ano pa doon.
Nasa.
Touchscreen yan, Jay.
Ginagawa ko.
Si ano, si Miley kanina.
Ma, vlog ka dyan, ma!
Pag ganon, inabot.
Ma!
Sinakal niya kasi si Miley, niyakap niya at ginanon niya, inasaktan niya at si Miley.
Nino?
Andito yun. Wala yung hawakan mo na yun, te.
Nayela, tapos ginanon niya. Nagkaroon ng sugat dito. Tuturukan si...
Huwag ko alalahanin.
Saan to pa sa loob? Sa bulsa? Pinadala ka na sa sinabi ko kasi aray sana dalhin na sa center para maturukan
Pa, sa loob, sa bulsa.
Sa?
ng Sa loob o sa bulsa? Wala daw, Lunes pa.
Diyan lang, huwag mo na ipasok kasi masikip.
Sabi ni Papa, gaan na lang sa Lunes, diretso na lang sa Project 6.
Kasi yung kinagat o baka naman ano lang?
Hindi, parang na ganun lang.
Ha?
Saka nasaktan kasi.